Kaya ba ng kanyang bagong abogadong depensa na iligtas siya mula sa mga paratang na bumabalot sa kanyang presidensya? Ngayon sa AngKampanero, tatalakayin natin ang pinakabagong mga kaganapan sa legal na laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa bagong lead defense counsel at muling pag-asa para sa acquittal, paano makakaapekto ang pagbabagong ito sa kaso at ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Matapos magtapos ang kanyang termino, naharap si Duterte sa iba't ibang legal na hamon. Ang pinakamalaki ay ang investigasyon ng International Criminal Court, ICC. Sinusuri ng korte ang kanyang kontrobersyal na war on drugs na umano'y nagdulot ng libu-libong pagkamatay. Habang nagpapatuloy ang legal na proseso, kumuha si Duterte ng isang kilalang international lawyer, si Nicholas Kaufman, isang bihasang eksperto sa international criminal law. Ngunit, kaya ba ni Kaufman na baguhin ang takbo ng kaso? Kilala si Kaufman sa kanyang trabaho sa mga high-profile na kaso sa ICC at nakapagdepensa siya ng mga kliyente na inakusahang gumawa ng war crimes at crimes against humanity. Kabilang sa mga pinakakilalang kaso niya ang sa International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia at ICC. Ngunit makakatulong ba ang kanyang malawak na karanasan para ipagtanggol si Duterte laban sa mabigat na mga paratang? Marami sa mga kritiko ng war on drugs ni Duterte ang nagsasabing hindi sapat ang legal na kadalubhasaan ni Kaufman para malampasan ang dami ng ebidensyang laban kay Duterte. Ang war on drugs ay naging isang pangunahing issue sa buong mundo kung saan tinitingnan ito bilang isang malupit na paglabag sa mga karapatang pantao. Ang estratehiya ni Kaufman ay malamang na nakasalalay sa hamon ng hurisdiksyon ng ICC na nagsasabing ang pag-withdraw ng Pilipinas mula sa Rome Statute noong 2019 ay nag-aalis sa kanilang kapangyarihan na imbestigahan si Duterte. Mataas ang pusta. Kung ma-acquit si Duterte, ito ay magiging isang malaking tagumpay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa kanyang political legacy. Sa kabilang banda, kung hindi pabor ang resulta ng trial, maaari nitong sirain ang kanyang reputasyon at magdagdag pa ng init sa mga debate tungkol sa kanyang presidency. Naka-schedule ang trial sa 2025 at ang defense team ni Duterte ay naghahanda para sa isang mahirap na laban. Hindi lang sila nakatutok sa mga legal na depensa, kundi pati na rin sa mga estratehiyang magpapakilos sa opinyon ng publiko.
Si Nicholas Kaufman at ang kanyang koponan ay abala sa paghahanda, maingat na binabalangkas kung paano haharapin ang hurisdiksyon at ebidensyang isinusumpa laban kay Duterte. Hindi lang ito isang laban sa loob ng korte, kundi isang laban para sa legacy ni Duterte. Sa mata ng buong mundo, kung ano ang mangyayari sa trial na ito ay maaaring magbago ng takbo ng politika ng bansa at ang ugnayan nito sa internasyonal na batas. Kaya ba ng bagong defense attorney ni Duterte, si Nicholas Kaufman, na makuha ang acquittal? Maaga pa para sabihin. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang kasong ito ay hindi lamang magpapasya sa legal na laban ni Duterte, kundi magbibigay rin ng malaking epekto sa buong komunidad internasyonal. Patuloy naming susundan ito at magdadala ng mga update habang umuusad ang kaso. Ito ang AngKampanero, tinig ng katotohanan, tunog ng kasaysayan, manatiling nakatutok at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga pinakabagong balita at kasaysayan.